Matapos gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Filipino boxer na nakasungkit ng dalawang medalya sa Olympics. Magbabalik pa nga ba si Nesthy Petecio sa Los Angeles 2028 para sa ikatlo? Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Walang duda na si Nesthy Petecio na ang isa sa mga pinakadekoradong Pinoy Olympians sa kasaysayan matapos sungkitin ang bronze medal sa Paris Olympics. Bago magsimula ang kanyang kampanya, binigyang diin ni Petecio na ito na marahil ang huling beses na makikipagsapalaran siya sa pandaigdigang entablado ng sports. Pero tila nagbago na ang isip ni Petecio tungkol sa bagay na ito at ngayon ay plano niya nang ipagpatuloy ang laban sa Los Angeles Olympics sa 2028. Iyan ay matapos umano siyang makumbinse ng kanyang nakababatang kapatid na si Norlan Petecio.
Sabi niya sa akin bago kami pauwi, "Maglaro ka muna to sa LA. Kasi malay mo, baka dalawa na tayo." So, ang sarap sa pakiramdam na gano'n na mismo sa kanya ko narinig yun. So, kaya isa din siya sa dahilan kung bakit gusto ko ipagpatuloy yung LA ko.
Pero sa ngayon, sabi ni Nesthy, magpapahinga muna siya sa boxing upang pagtuunan ng pansin ang mga aspeto ng kanyang buhay sa labas ng ring.
So, kalimutan ko po muna yung suntukan for now. <laughs> Rest po muna and bigyan ng oras yung pamilya ko. Pero after that po, balik sa trabaho naman po ako and yun, sa Philippine Coast Guard din po.
Sa Nobyembre, muling sasalang ang Philippine National Boxing Team sa Asian Amateur Boxing Championships. Sabi ni Petecio, hindi muna siya lalahok sa kompetisyong ito upang mabigyan ng pagkakataon ang mga nakababatang miyembro ng national team. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.